It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
Malulubat na, may recharge dito pala. Ayan guys, maganda kasi dito. Nasa kalagitnaan na kami ng walang puno. Ayan guys, malapit na. Nakikita nyo ba yung island na yan? Yan, yan, yan. Puntahan daw yan ng mga terrorist. Alam nyo yung terrorist yan, dito rin.
Hindi gera.
Yung panggera. <laughs> Tourist spot kasi yan mga guys. Yan. Hey Paps, banat. Pita lang sa kalam. <laughs> Sagwan. Okay. Yan oh.
Kala niya pang kalsada lang to, ha? Pangdagat dito.
Kahit saan to. Yan naman mga paps. Wala kasi tayong lagayan ng camera.
Dati dala mo helmet mo?
Yan. Pahinga, pahinga, pahinga. Tama, pahinga.
Inom tubig.
Yan mga guys, ang tubig. Oh.
Maganda dito, may pangawin tayo, di ba?
Yan guys, ha? Stop, stop lang.